Yung aking orchids. Namulaklak na naman yung orchids ko. Ayan mga friend, oh. Tapos yan, maliliit na bulaklak. Pati yung ano ko, ayan. Yung gumamela. Ayan. Ayan, lagi siyang may bulaklak. Ayan. Ayan, oh, malaki na siya. Ayan yung aking gumamela. Ayan. Ayan, oh. Lagi siyang may bulaklak. Ayan. Ayan mga friend, yung halaman ko. Ayan, may bulaklak siya, oh. Ayan. Ngayon ko lang siya nakita na may bulaklak siya. Ayan mga friend, yung halaman ko na yan. Ayan, lumago na siya mga friend. Ganda-ganda. Ayan pa, oh. Yung aking halaman, napakaganda. Ganda-ganda yung halaman ko yan. Napakaganda mga friend.